Lumabas sa social media nitong Huwebes ng hapon, May 16, ang dalawang larawan ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ipinost ng alkalde ang nasabing picture sa kanyang Facebook account ilang oras matapos itanggi ng Pangulo na mayroon itong alam o impormasyon ukol sa kanyang pagkakakilanlan. Nakunan umano ang nasabing larawan noong maging bisita siya sa ginanap na inspeksyon ni PBBM sa airport patungong New Clark City Access Road nitong February 20. Wala pang inilalabas na pahayag sa ngayon ang Malacanang ukol sa paglabas ng mga nasabing larawan. Na-question ang tunay na citizenship ni Mayor Guo at pinaghihinalaang asset ng China matapos ang isinagawang investigasyon ng Senado kung saan bigo ang alkalde na magbigay ng mga detalye ukol sa kanyang kapanganakan at school records. Nag-ugat ang issue matapos na matuklasan sa kanyang nasasakupan sa Bamban, Tarlac, ang isang malaking POGO hub na iligal na nag-ooperate.